Sa ibang balita, nanawagan si COMELEC Chairman Sixto Brillantes kay dating Commissioner Gus Lagman na patunayan ang sinasabi nitong madaling itamper ang resulta ng PCOS machine. Samantala, nanindigan si Brillantes na walang midnight deal sa pag-award sa SMARTMATIC upang i-refurbish ang mga PCOS machine na gagamitin sa 2016 national elections. At upang ibigay sa atin ng detalye sa ulat na yun, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Victor Cosare. Victor, good evening.
Good evening, Attorney Reggie. Hinamon nga ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes itong si dating COMELEC Commissioner Gus Lagman na patunayan niya yung kanyang pahayag na madaling maniobrahin yung resulta ng PCOS machines ng COMELEC. Sabi kasi ni Brillantes, nakakabahala yung pahayag na yon at kung mapapatunayan nga ito ni dating Commissioner Lagman ay agad itong maaksyonan upang maiayos na, maituwid bago pa man ang 2016 elections. Ito yung pahayag ni Chairman Brillantes.
Iimbitahin ko siya pumunta rito at pakita niya kung kaano kadali itamper yung PCOS machine ng Smartmatic. If he cannot prove it, then he should stop talking because he's already 75.
Ang sinasabi naman ngayon itong si dating Commissioner Gus Lagman, kahit ibang programmer kaya namang patunayan na madaling baguhin yung resulta ng PCOS machine. Ito yung sinabi ni Gus Lagman.
Magpapunta siya ng programmer ng Smartmatic doon. Pagkatapos bibigyan ko ng instruction na baguhin niya yung program. Ipakikita sa kanila ng programmer kung paano binabago yung program. O, ganun kadali yun.
Isa pang bagay na ipinupunto din ni Lagman, Attorney Reggie, maituturing na midnight deal yung pagpahintulot ng COMELEC sa Smartmatic na siya ang magsagawa ng refurbishment doon sa 82,000 PCOS machine na gagamitin para sa 2016 elections. Ito yung sinabi pa ni Lagman.
Eh, hindi ba midnight deal yun? Eh, magre-retire na siya sa February 2? Less than 30 days? Anong tawag mo doon? Ba't hindi niya ipaubaya doon sa papalit sa kanya? Kahit na 3 months pa yan eh, dapat ipaubaya na doon sa papalit.
Okay, ang depensa naman ngayon nito ni Chairman Sixto Brillantes na naitanong din ito sa kanya, matagal na sana nilang papahintulutan na yung Smartmatic ang siyang magsagawa ng refurbishment. Ang problema nga lang, naglabas ng opinion itong law department ng komisyon at ang sabi nila kailangang idaan sa public bidding. Ngayon, matapos yung ginawang pag-aaral, lumabas na maaari naman nilang ipagkaloob sa Smartmatic yung pagsasaayos at pagkukondisyon ng mga PCOS machines, pero idadaan ito dun sa extended warranty. Ngayon, 5 doon sa 7 bumubuo ng COMELEC en banc ang pumabor sa desisyong ito. Ang isa sa dahilan nila, gipit na sa panahon kung magkakaroon pa ng public bidding. Isang bagay din na binigyang diin ng komisyon maging mismo ni Chairman Sixto Brillantes, delikado kung third party ang siyang magsasagawa ng refurbishment. Ito yung sabi niya.
Merong isang third party na nag-offer na gagawin nila eh.
Pero?
Ang sabi nila, para namin magawa yan, bibigay nyo sa amin yung PCOS, bubuksan namin lahat yan, kakalasin namin lahat yan, tapos ire-reverse engineering namin. Which will take time. Tsaka delikado yung reverse engineering. Kasi ang mga manufacturer nitong makinang ito is Smartmatic. So sila makakakita kung ano makikita nila mga defective, tsaka ano dapat i-repair.
Ngayon, isa naman sa mga commissioner na nagbigay ng kanyang dissenting opinion, si Commissioner Luigi Guia. Sa kanyang opinion, pag-aari na ng COMELEC itong mga PCOS machine dahil binili na ito sa Smartmatic noong taong 2012. Kaya ang mga tauhan dapat ng COMELEC Information Technology Department ang magsagawa ng maintenance, diagnostic at saka repair. Dahil kung tutuusin, nagamit na yung mga makina for the past two elections, dapat kabisado na nila yung teknolohiya. Ngayon, kung hindi naman pwede, ang best option pa rin dapat, sabi niya, is public bidding para makakuha sila ng murang serbisyo mula sa isang kwalipikadong kumpanya at hindi mawawala yung kredibilidad at hindi mawawala yung tiwala ng taong bayan doon sa electoral process ng bansa. Ito yung sinabi ni Commissioner Luigi Guia.
No matter how, should I say, perfect and how accurate the process is, when people do not believe that it is so, you'll create doubt.
Ngayon, ang isang gusto lang ding linawin din ni Chairman Sixto Brillantes, ang pinag-uusapan dito ay yung diagnostics. Nagkakahalaga yon ng 300 million pesos. Covered doon sa diagnostics yung pag-examine, pagsagawa ng minor repairs, pagsagawa ng major repairs kung meron silang makikita, pero hindi dapat hihigit ng 4% doon sa kabuuang 82,000 PCOS machines. Pag hihigit na doon, papasok na yun sa second stage at yun, yung second stage, pwedeng idaan sa public bidding. Yun ang sabi ni Chairman Sixto Brillantes, Attorney Reggie.
Ang tanong ko, Victor, di ba? Dumaan ba sa bidding process pa ito? Kasi nung una, sabi ng law department na ito ay kailangan dumaan sa bidding process. Pagkatapos, kinancel na nila yung ginawa nilang for extended warranty. So, baliwala na ba yung mga nangyaring bidding process ng Bids and Awards Committee ng COMELEC ng mga nakaraang buwan?
Ang sinasabi ni Chairman Sixto Brillantes, months ago, dapat ibibigay na sana talaga nila sa Smartmatic yung pag-refurbish nitong mga makina. Kaso nga, naglabas nga ang Law Department ng opinion na dapat public bidding. Kaya nagkaroon ng pag-aaral, matagal din yung ginugol na panahon at lumabas nga doon sa pag-aaral na pwede naman sila na pumasok doon sa alternatibong paraan ng pag-procure, hindi na dadaan ng public bidding, kundi dadaan sila sa isang direct procurement sa pamamagitan nga nitong extended warranty. Kaya yun ang isang papasukin nilang opsyon dahil nakikita nila gipit na rin sa panahon kung sakaling papasok pa sila sa public bidding.
Yung mga pagprotesta ba ni dating Commissioner Gus Lagman, ito ba ay dadaanin niya rin sa isang petisyon sa Korte Suprema para questionin itong pag-award na ito sa Smartmatic?
Merong mga grupo na nagpahayag na na aakyat nga sila sa Korte Suprema after this na pangyayari. Isang alam natin yung C3E na isang election watchdog na yun nga ang sabi nila, aakyat sila sa Korte Suprema, magpipetisyon sila at meron pang ibang mga grupo na nagpahayag ng ganung mga statements na rin.
Maraming salamat, Victor Cosare, para sa ulat na yan.